Ako po ay ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Magandang maga po sa inyo lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakarang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlong sa balit, itong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-sip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyon na ito. Uh, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap. sa kasal ko yan. Mararamin po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabi sabing katiwala sa ayan siya Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng ang <coughs> pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko po sabihin yung katotohanan. Mayilin ko lang po sa ating buting chairman at sa ating secretary justice po na maproteksyon din po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po nung mga babanggitin ko rito. At ito po ay madalang uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Uh, simulan ko na po ang aking uh, inandang salaysay. Sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama. Undersecretary Roberto Bernardo po, kung ako pong nakilala si Isac Bernardo taong 1997, kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na District Engineer sa Bulacan sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin, si Isaac Bernardo. Uh, ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, 2022, ay 350 million po. Ang kasunduan po ay uh, 25% po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat. Kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibilaba po ng aking boss ang iba pong sistema uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong 10% pag po lumabas na po sa pag net po tapos po uh, ang kabuuan po ay paglabas po ng gaa pag po sa gaa may na wala po sa net ibig sabihin po noon uh, maari pong hindi ko na po alam procedure, maaari pong sa bycam po yun umasok. Uh, andito po lahat po ang detalye sa aking yung pang salaysay. At uh, meron pa pong mga an, um, UA po, ang um, program uh, locations po yata yun. Na naibabarag po sa akin ng 2024. At uh, hindi naman po lahat yun ay Uh, sari-sari pong uh, project po yata yun. 2.85 billion po. Uh, yung pong sa ang 2024 na UA, uh, bukod po yung meron pong uh, Bicam and NEP, dito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na uh, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay uh, meron pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%, depende po sa proyekto. Ang uh, huli po ay itong 2025, meron halagang uh, 2.55 billion po. 1.65 sa net at 900 million sa ga At ganoon din po ang uh, sinabi niya sa akin sa proponent po. ah uh, doon po sa sinasabi na mayroon daw pong um, ang ating Senator G. Estrada na di umano'y mayroon pong sa listahan na pinakita po nung nakarang hearing, ah uh, yun po ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan ah uh, na worth 355, yun na daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagka uh, pagkakabangit kang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So, nung lumabas po yon uh, sa kanya ko rin po binigay. Pero, wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada. At wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala. Wala po kaming, hindi ko po nakakarap. Senator Jinggoy po. Si Jose Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Yung request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nire-report ko po sa kay Yusek na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Uh, Nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na proponent ganito, uh, parang daw po mapagbigyan. So, uh, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung kondo, I think, uh, UA po. So, hindi po alam ni Sen na po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Dr. Joel. So, yung binanggit po na mayroon pong 25%. Ako po ang at si Yusik Bernardo ang nag-usap na ganoon na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5B na request po. Ah, uh, inayos ko po lahat yun at uh, dinala ko po sa tauhan lang po ni Sheldon Joel sa Marine Bukawi po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigyan mo lang to kay boss. Uh, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po itulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Ah. Ang pangapat po, taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldeco. Sa pamamagitan din po lang, uh, numero po binigay lang po sa akin ng uh, ni Bernardo. Hindi ko lang po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Sangrila, BGC. That was 2021 po ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede pe po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nagkakalaga ng tanda ko po, nandito po sa record, ay 500... 519 po ang pagkakatanda ko po. Uh, after po doon, 2022. So, yung 519 po, ang... Excuse me, Opo. Engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang salaysay mo para hindi ka naliligaw. Opo. Para wala na-omit, wala na dadagdag, mag ka doon sa sinasabi mong yes, sinumpang po. salaysay. Ito po. Simula mo na lang doon sa, sa simula. Oh. Basahin mo na lang ng dahan-dahan. Noong Agosto... O, oh, September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldeco. Simula nun sa simula mo na, yung sa simula, yung uh, gist ng yung salasal, huwag yes, na yung uh, opening. Wala ko nakilala si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Uh, nakasama kami sa Labuna. Uh, nag-promote siya ng, uh, nag-promote siya. Uh, hanggang under secretary si Yusef Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang district engineer sa Bulacan First D.O. noong 2019 panawan ng secretary ng DPLB si secretary Mark Villar uh, noong panahon na yun ang tanda ko po secretary, under secretary for operations sa Bisaya si Yusef Bernardo Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DEO, si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuwan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DOI ay nagkakalaga ng 350 million na sumusunod. Nandito po. Noong 2023, ang kabuwan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DOI ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15, nakalimit ang hinihingi ni Yusuf Bernardo kapag ginap na ang NEP, base sa pagdinig sa camera ng representante. Samantala ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10. Nakalimit ang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuhang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ng Bernardo nga sa aking GO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na bilibig ko yung subordinado. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito net o ga. Kaya lumitang ko aking driver na dalhin ang proponent kay Yusuf Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel ang detalye ng NEP 2024 ay mayroon saan dito po nakasulat po. Ayon kay Yusek Bernardo, ang gaayon sources ng 2024 uh, na magkakalaga ng 300 para po yung uh, 300 million na para kay sabi niya po sa akin para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusek Bernardo, Henry, kasi said bong yan, baka gusto mong tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko, baala? Sabi ko kayo, si Bernardo, si pobos. Kaya po, Imbesta na 25, naging 30, ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section, Plaridel. Construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan structure flood control structure along Giginto River, Mali section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Jose Bernardo. Never ko po pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8, po na hindi lamang flood control ng mga proyektong subalit ang proponent ng sa 25 hanggang 30 percent. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang may ni Isaac Bernal sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natin yung 25% sa kabuang halaga ng pondo na ibaba ni Isaac Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Noong 2022, hindi nga po, nabanggit ko kanina, humiling sila to Joel Villareva ng proyektong multi-purpose building, ikakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigyan ng na pondo para sa multi-purpose building. Hindi ito po, ito na pagbigyan, kaya napilitang kami gumawa ng paraan ni Yosef Bernardo. Hindi yung ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel, pero inutos ni Yosef Bernardo, bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent dahil, it, dahil dito nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023 na kakalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% ng proponent na may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong na ilan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million nila ko sa rest house sa barangay Igulot, Bukay, Bulacan na ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa blood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa, pagka, sa akin, Senator Jingwe naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado, kasama ko si Yusek Bernardo, sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, habang kami naghihintay, tinanong ako ni Yusef Bernardo kung meron pa akong gustong lagyan at meron pang available na 355 si SGE. Ayon po kay Yusef Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot yung Yusef Bernardo, sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yun. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, sinayat ko na po ang listahan kay Yusef Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro ah uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Meron pong tatlong 60 million. Isang 45, isang 50, dalawang 40 million. Na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% na binigay ko Yusuf Bernardo. Kasama ang may iba pang proponent ng mga pondong binibana niya sa akin para sa taong 2025. Wala po ako direktang transaksyon o direktang pakipag ugnayan kay Senator Jinggoy. Pangapat, kongresman Rizal Ligco. Noong August 20 o September 21, nagkakilala kami ng Congressman Ligco sa isang pagtitipon meeting sa San Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Ligco na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nakakahalaga ng nandito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay uh, 519 uh, million. Ang una po. Uh, sa so pagitan ng apat na taon, Mula 2022 hanggang 2025. Naging tagapagtaguyod si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. May git kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto nito ayon po sa nalakap kong record ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Billion or billion? Billion, Your Honor. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead sa taong 2022, yun po yung una, buycam lang po ito ayon sa record ko po, 590 million. sa 2023, 5 790. sa NEP, 3 billion 250 sa buycam, at 3 billion 890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa BICAM, 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nakakalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 590. Noong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa so, NEP. Wala na pong kasunod. Ah... Uh, sa bawat proyekto na pinapasok na Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022 ang kanilang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita nyo po, Your Honor, sasabihin ko na rin po to, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po ah uh, so, balit nung taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Kong saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan, ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Kong saldi. Abang ang balance na 15% ay paglabas na po ng GAA. within 1 to 2 months uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng kongsaldi sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos na mabasangga at ang, ang balansing 15% ay binibigay makalipas ng dalawang buwan mula ng maapurbaan ng ga. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pati binibigay kay kongsaldi ang pambayad para kay Kong ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratiyos. Pero hindi na alam ng mga kontratiyos kung para kanino advance na yun. Ang pera na nakalaan para kay Kong ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o nagatid na hinihingi po siya sa ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber. Disappearing message po yon. <laughs> na doon ko po dadalhin. May isa o uh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangre La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Paminsan-minsan man, inaatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka, stoplight, may gate kakanan, kakaliwa, kakanan, makikita na po yung bahay. Ah, uh, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, hihiwalan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito, naging noong 2020 na 2025 nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod Bulacan 2nd, 573 million. Tarlac First, 2023, 1.350, sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac Second, 925, tapos 2024, 1.25 billion. Pampanga, isang, sa 2023, 1.125 billion, 2024, 75 million lang po. Uh, wala pong alam yung mga tao doon na DE, ako lang po ang kausap nila. Uh, hindi po ulalan nila inay kay Kongsaldi dahil ako lang po hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman po ang nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearl Star, hindi ko kilala ang may-ari na ito. At yung tauhan ng Pearl Star, ang kilala ko na MK, na meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa ko, si MK ay anak ng may-ari ng Pertstar. Nagkaroon na pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Pertstar na nakiusap na humingi na listahan para sa plot control. Ayon kayo yung plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga plot control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalumabas naman po ito sa gaa at UA. Ah... Uh, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pertstar ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon, basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyekto ng Iglawan sa ay pinandaan mula sa National Expenditure Program uh, at papondong itilakda ng Bicameral Conference ayon po sa record. Uh, ito pa po, mayroon pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po ay nangingirin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kusip na. Ang lista ng mga proyekto na pasok ni Comilipana na Nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Hindi po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, uh, former congressman Mitch Kaayon Uy. Noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matanggal. alam ko po birthday. Na noon ay uh, pa po, ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagin po naman na, opo, pwede po. Noong taong 2022, nakapagbaba ng alagang 411 million sa GAA, si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalad kontrato niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Asang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung sana ay nakasot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bahay kami ni Kong Saldi. 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontaktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Consaldi na sa aking pagkaalala ay nagkakalaga ng 579 bilang 10% advance payment. Aking niraserba ang aking pagpasa sa karagdagang pang salasay kung sakaling ito ay nabibigay muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinupang salasay na ito upang pakita ang aking kusang laob na pakipagtulangan sa inasagawang bisyo sa Senado, Sauso Procentative, at iba pang ahensya ng pamahalaan, ko ng mga anumalyang proyekto ng DBS upang matuluyang palagayin lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor? Pwede bang firmahan mo yung, yung sino pang salaysay para maibahagi sa mga miyembro ng uh, committee ito Nang ng sagayon? Mamaya, kung meron silang gusto ang tanungin, at least firmado mo yung, yung sino pang salaysay. Your Honor, uh, dahil in good faith po ako, kahit wala po akong inaasahan pa kung ano ang mangyayari sa akin, I will sign this Uh, nagpapatunay na ako po ay uh, willing po makipag-cooperate. I will sign this one po. Salamat po.